Oh, ba't ka nag-iiyak?
Ha?
Ba't ka nag-iiyak?
Hotdog.
Labo mo naman. Ano bang bibilin mo?
Ha?
Sabi ko kung anong bibilhin mo.
Hotdog.
Alam mo, nakakainis ka. Nasuntok ka na ba ng 5 beses?
Bibili ako.
Ng ano?
Hotdog.
Ito tatandaan mo ha?
Aray!
Huwag mo akong ma-hotdog-hotdog.
Ba't ako sinuntok?
Huwag akong ma-hotdog-hotdog ha?
Bibili ako.
Ano ba bibili mo?
Hotdog.
Hindi ka pa ba nadadala sa isang suntok ko?
Hotdog.
Sabi ko huwag mo akong ma-hotdog-hotdog.
Hotdog.
Isa.
Hotdog.
Dalawa.
Hotdog.
Tatlo.
Hotdog na! Sabi ng hotdog bibilhin ko.
Ba't hindi mo kasi agad sinabi? Hotdog pala bibilhin mo.
Ano lang ba tinda ninyo?
Hotdog.
O, di ba hotdog? Ano bibilhin ko, di ba hotdog? Hotdog nga.
Oo nga no.
Lintik na hotdog yan.
Sorry.
Hotdog na eh, hotdog.